Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, mayroon po tayong sitaw dyan sa harapan ninyo. Yan po yung ating lulutuin ngayon. So yan po ay hihiwain lang po natin at ihahanda na rin po natin yung ating mga sangkap para hindi po tayo matatagalan. Ayan. So yan, na, yan naman po ay napakasimpleng lutuin lamang. So ginisang uh, sitaw lang po yung ating gagawin, kaya hindi ko na po pinapakita sa inyo kung papaano po hiwain yung ating sitaw at yung ating mga simpleng sangkap. Dahil alam ko naman na alam na alam nyo na kung paano hihiwain o puputulin o i-chop-chop yung ating mga sitaw at yung ating mga simpleng sangkap. Kaya ayan, hindi ko na po pinapakita sa inyo. Ayan, pajulit-julit na po tayo, no? So, syempre, dahil handa na po yan, ihanda na rin po natin yung ating kawali na ating paglulutuan sa ating sitaw. So, ayan, mausok-usok na po yung ating kawali. So, ilalagay lang po natin yung ating karne dyan at uh, tatanggalan lang po natin ng kaunting langis para hindi naman po masyadong mamantika yung ating uh, karne. Ayan. So, iba brown-brown lang po natin yan o hanggang lalabas yung kanyang uh, o hanggang kusang lalabas yung kanyang sariling katas. Ayan. Mabuti pa yung karne, may katas pa. Yung host nyo ay wala ng katas. Charot lang. Ayan. So, yan po ay mikos-mikos lang po natin yan. Palalabasin lang po natin yung katas ng ating karne o yung langis ng ating karne na hiniwa. Ayan, katulad niyan. O, diba brown brown na yarn. Ayan. So, syempre, para iwas daming hugasin, itatabi lang po natin yan. So, binawasan ko lang po pala yan ng kaunting langis para hindi nga mamantika yung ating ginisang sitaw. Dahil yan, dyan lang din po natin uh, igigisa yung ating mga sangkap. O kumbaga, dyan na rin po natin lulutuin yung ating sitaw. So, ayan, sinusunod ko na, ay, sinusunod. Ayan, next ko na rin po pala yung sibuyas na ating hiniwa. Ayan, so minimikos-mikos ko lang. At syempre, sunod na rin po natin yung ating kamatis bago po masunog yung ating dalawang magtsuwa siya na sibuyas at bawang. Ayan. So, mikos-mikos lang at sinabay ko na rin po yung ating karneng baboy dyan sa paggisa. O, diba? So, sa mga simpleng ulam lang po ang kaya ng inyong host, mga guys. Kaya, kung sino sa inyo dyan ang mahilig sa sitaw, ah, pwede ninyong panoorin ng bongga yung aking um, niluto. Pero pag ayaw nyo naman po ng sitaw, huwag nyo na lang pong panoorin yung aking video. Ayan. So, ganun lang po.
Ganun lang po tayo. At nilalagyan ko rin po pala yan ng soy sauce para naman makulay ang ating, uh, para naman magkaroon ng buhay yung ating sitaw. Ayan, o, diba? So, syempre, mikos-mikos. At para din po magkaroon ng lasa yung ating sitaw. Ayan. So, bago natin ilalagay yung ating sitaw. Ayan. So, diba? Kaunti lang naman po yung ating sitaw. Yan po pala ay uh, paninda ng aming kapitbahay kasi marami silang sitaw. So, bumili kami ng halagang twenty pesos. O, diba ang dami na ng twenty pesos? Ayan. Kung bibilhin mo yan sa palengke, hindi lang po yan twenty pesos. Kaya, swerte namin na may kapitbahay kaming uh, nagtatanim ng mga sitaw. Malaking katipiran na rin po sa amin yan dahil nung bumili kami sa palengke, konting-konti lang po talaga yung twenty pesos nila. Siguro twenty piraso lang din, ganun. Yan po pala ay nilagyan ko po ng tubig. Kaunting tubig lang po yung aking nilalagay. Yung tamang-tama po na maluto yung ating sitaw at ating tinakpan. Hinayaan lang natin na kumulo. Ayan. O diba kita nyo, kulong-kulo na yarn. Uh, syempre, mikos-mikos po ulit. Ayan. O diba? Kahit simple lang yan siya guys, masarap yan sa mga mahilig sa sitaw. At para dagdag lasa na rin po, uh, lagyan po natin ng magic sarap yarn para ma-magic yung lasa ng ating sitaw para, para magkalasang lechon. Ayan, sarap lang. <laughs> Ayan, so wala nang masabi si host. Ayan, so mikos-mikos po ulit. At uh, yan po pala ay tinikman ko, tinikman ko na, hindi naman na-on po yung aming video. Kaya, ayan, wala, hindi nyo nakita. Ayan, o, diba? Pero masarap po talaga yan guys, promise. Sa mga mahilig sa sitaw lang. Kasi may mga tao na ayaw ng sitaw, lalo na daw kung may mga arthritis sila, bawal daw yung sitaw. Pero ako may arthritis ako, pero tuloy-tuloy naman po yung pagkain ko ng sitaw dahil uh, pagsusundin ko po yung bawal, hindi, hindi ako makatikim ng sitaw, di ba? O di ba? Yan, tinikman ko po ulit yan. Ayan, di ba? Tamang-tama lang yung ating lasa dyan. Siyempre, dahil tamang-tama na yung lasa, lipat na natin yan sa ating lagayan para tayo po ay makakain na. So maraming maraming salamat po sa walang sawang support at pagmamahal niyo sa aking channel. At sana po ay talagang panoorin niyo ng buo dahil ako po ay pinanood ko po talaga ng bonggang-bongga ang inyong mga uploads. So maraming salamat guys! Bye-bye everyone! At hindi lang po pala yan ang ulam namin. Meron din po kaming uh, egg. Yan pong yung egg na yan ay uh, hinaluan ko lang po yan ng kamatis, sibuyas at maraming maraming cheese. Ayan. So maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone!
Bye-bye!